Gusto mo ba ng bato?
Ayoko.
Ano yung bato?
Lubayan niyo ako.
Hoy, gusto mo ba ng bato?
Ayoko, ayoko, ayoko.
Bato na din ni Darna!
Ah!
Pakboi, ang pogi mo talaga! Touchdown, mga boss! Ano dala mo? Black Darna. Black Darna! Ay, ano ba yan? Iinom ako ng bato.
Iinom daw ng bato.
Iinom ng bato. Gusto mo ba ng bato?
Ayoko.
Ano yung bato?
Lubayan niyo ako.
Hoy, gusto mo ba ng bato?
Ayoko, ayoko, ayoko.
Bato na din ni Darna! Ito masyado to eh.
Ah! Ayoko, may dar. Ano ko, Darno?
Gusto mo ba to? Ay, ang dali. Gusto mo ba to? Ito na, oy buo.
Ayoko nga.
Gusto mo ba to?
Ayoko, bobo na ang pawis ko.
Darna! Ikaw na masyado.
Ma'am.
So, let's go. Grabe pawis. So mga bossing, ito kasama ko na si Kulog dito sa Shell Boso Boso. Alam niyo ba ang first time ko nga aakyat ng Marilaque, nadala ko si Kulog at kasama ko yung B-Lane. So yung 01 Moto mga bossing, dahil na-invite tayo ni Asian Pakboi. So yan, papakita ko sa inyo na si Kulog yung dala ko ngayon, hindi ako naka-scooter. First time ko to, so... <laughs> Ano sabi mo, te? Pakboi, ang pogi mo talaga!
Olong.
Dami na kahit saan naman to.
Pa-picture lang daw.
Ah, pa-picture lang ba? Pa-picture lang ba?
Rolling mo na, rolling mo, rolling mo.
Pa-picture lang ba? Yun na, pa-picture daw! Ah, alam mo ba ito, kaibigan? Pag may gusto magpa-picture kay Pakboi, pa-picture daw! Pa-picture daw! Ay! Ay! Wag daw susubsob!
Mo kasi, wala ka.
Ay, isa pa, isa pa! Ay, sorry na subsob. Ano ba yan? Lagi na subsob. Ah, Pakboi, pa-picture daw! Yehey! Ay, hey! Ay, wag mo isubsob, ha? Wag mo isubsob. Ano ba? Wag mo isubsob! Ay, ano ba yan? Ay! Oh! Ay! Ay! Wag niyo kasi isinusubsob. Ah! Ay, grupo!
Hi, Pia.
Uy, ang pogi mo. Hi, sis!
Long time no see.
Ang pa-picture mo.
Oh, ito naman si Rene.
Grupo. Uy, group photo daw! Ikaw naman eh.
Pre, tatay.
Shoot, tama rin. Daming papapicture kay Pakboi. Ang pogi. Sino mo? Sino mo? Oh. Pinagpapawisan na yan. Kinakabahan na eh.
Ipit ka na, idol.